Hello, hello mga B! Magandang araw po. So for today's video po is magtatagalog muna tayo para sa mga katulad ko na pauwi ng Pinas is meron akong konting tip, konti lang po. So kasi ako din, ako mismo nag nagka-problema. <laughs> Nagka-problema. Kasi naman mga be, pag tayo ay pauwi na, uh, problema talaga natin yung ano, bagahe natin, di ba? So, Tagalog muna tayo ngayon. <laughs> Pagpasensyahan nyo na po yung ano ko, Tagalog. So, pagsisikapan ko na mai, anong tawag dito, ma-explain. So, sa mga, sa video na ito mga be, so is for us, for me, for us, sa mga ano, pauwi, magbabakasyon ng Pinas. Anyways, nasa Kuwait po ako. So, pauwi na tayo, inshallah. Um, yung baggage kasi natin is, pag galing dito sa Kuwait, wala namang problema kasi medyo ano, okay lang. So, pagdating naman ng Pinas, pag papunta na ng province natin, doon, doon na tayo nagkakaproblema kasi may ticket naman. Nag-book naman sila ng ticket ko. So, kaya lang is one baggage lang, ano, yung pang check-in natin, twenty kilogram, one lang po. So, syempre, yung galing tayo dito sa, ako, I mean ako, sa Kuwait, eh, dalawang baggage yun. So, pagdating ko ng check-in yun, ba, I mean check-in baggage. So, pagdating ng Manila is, ano na siya, over. Mag-excess baggage na ako kasi nga dalawa. Tapos pagdating ng Manila is, papuntang Dipolog is one baggage lang ako na twenty kilograms. So, ito yung sinasabi ko na baka problema nyo din yung problema ko. I-share ko sa inyo kung ano yung magandang gawin na pwedeng gawin natin. So, una po, mag-ano muna tayo. Kung ano yung airline na binook nila sa atin, da, ano lang naman yan, sa alam ko lang ha, Cebu Pacific at saka Philippine Airlines. Kasi nga mga be, pag Manila na tayo, pag check-in natin doon, syempre may extra kasi nga dalawa ako dito. So, pag doon tayo magbayad, pwede naman. Pag check-in natin doon sa papunta kung saan yung province natin, pwede naman, kaya lang mas mahal. So, para mas mapamura tayo, mag-ano na tayo. Habang nandito pa tayo sa ano, uh, Kuwait, ako Kuwait, wala pa yung, kumbaga hindi pa flight ko, is nag, nag-add na ako ng extra. One extra twenty kilograms.
So, yun mga be, ang ginawa ko is, nag-download ako ng app ng Philippine Airlines. Kasi nga, yun yung nabook nila ako doon sa ano, yung pag-uwi ko. Manila to Dipolog. So, Philippine Airlines ako. So, siguro kayo, kung ano naman kayo, Cebu Pacific, yun din yung i-ano nyo. Doon kayo din mag, ano, i-manage nyo yung booking nyo or mag-add kayo ng uh, baggage. So, yun mga be, i- ilagay ko na lang dito yung mga screenshot ko kung paano ko ginawa. So, yes, nag-download tayo ng Philippine Airlines. Dito mga be, tingnan niyo lang natin. Pagka-download natin ng ano, airline na kung ano yung nabook nila para sa atin. Ako Philippine Airlines. Ulit-ulit ako. <laughs> Sorry. So yun, uh, dapat alam natin yung reference number natin. No? Kung hindi hindi pa nila ano, magtanong tayo. Una, magtanong tayo sa kanila kung ilang kilo yung uh, nakuha nila na pwede natin na i-check in doon kung saan tayo papunta. Kung sa Manila, hanggang Manila lang, walang problema eh. Kaya lang, may province pa tayong uuwian. So yun, mag-ask tayo. Tapos pag yun lang, kailangan natin ng extra luggage or baggage. So, hingi natin yung reference number. Sa akin naman mga bi, walang problema kasi yung pag uh, book ng amo ko, diretsyo na niya pinadala. Nag-send siya agad sa WhatsApp ng ano, yung ticket ko. So yun, alam ko. So yun, good thing, alam ko, at nalaman ko rin na pwede palang ganun kasi nga wala tayong alam dyan eh. Buti na lang tong si YouTube, kakascroll-scroll kong ganyan, may napanood ako na ayun pala, pwede pala. So yun mga bi, naka ano na tayo, ano, naka-download na tayo ng Philippine Airlines app kung saan tayo pwedeng mag-add luggage natin, yung baggage natin. So, pagka lagay natin ng ano, reference number, yun, makikita na natin doon mga be, yung services nila. No? Scroll, scroll tayo, makita natin yan doon. So yun mga be, pagkatapos kong ano, nagpunta ako sa manage my booking or manage booking. Doon, pwede ka doon mag-choose ng mga services nila. Pwede din doon mag-choose ng seat mga be. Pwede tayo doon kung gusto natin doon sa ano, yung malapit sa bintana, pwede tayo. two hundred pesos ang ano nila. Sa price naman mga be, hindi ako sure kung same pa rin ang price pag yung talagang malapit na yung uh, flight natin. For me naman, ginawa ko siya, nag, yung sa nag-add luggage ako, extra one kilogram. Uh, one twenty kilograms baggage is two weeks. So, two weeks, parang ganon. Yung pag Itap mo lang yun mga be. Loading eh. May option doon eh. Itap natin yung ano, kung makikita natin doon kung ilang kilo ang gusto natin i-add. So, pag tap mong ganyan, meron na choices. May ten kilos, may twenty, may forty. So, yun. Depende na po sa inyo kung ilang kilos ang gusto nyong i-add. So, for me mga B, is twenty kilograms. twenty kilograms lang po yung dinagdag ko. Kasi nga po, yun lang naman din yung kailangan ko. Kasi nga, from here, dalawa akong baggage. So, yung one baggage ko is kailangan kong i- yun yung i-add ko. So, yun mga be, may twenty kilograms na ano, baggage is nine hundred fifty. Yun, nine hundred fifty lang po. So, yun, tuwang-tuwa ako mga be. Kasi nga, ang laking ano, tulong na ginhawa. So, yun mga be, twenty kilograms yung pinili ko. Kailangan pala natin magbayad through, marami namang option mga be. Ako naman is, uh, ang way ko ng pagbayad is GCash. Kasi yun yung meron ako. So, kailangan may laman yung G- GCash natin. So, yun, bago muna ako nag, ano, nag-process or nagpa, nag-add ako ng extra baggage is, pinahulugan ko muna yung GCash natin para meron tayong pambayad. So, yun mga be, pagkatapos na yan, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na yan. Makikita na natin dyan na yung paano, yun, ilagay natin yung number. So, yun, nine hundred fifty, ang laking, ano, tulong mga be. So, yun, para sa inyo na kagaya ko na may problema sa ganyan. May problema. Problema. Oo, problema talaga mga be. Kasi ilang araw ko iniisip, paano gawin ko sa ano ko, ganyan, ganyan. Tapos, baka pagdating doon mahal. Tapos sabi ko, ipakargo ko. Pag ipakargo ko naman, hindi ko naman ano, ang bilis ko magsalita. Hindi naman ganun kadami para ipakargo ko siya. Tsaka ilang months bago dumating. So, yun mga be. Pagkatapos niyan mga be, na nabayaran mo na, may marireceive ka naman na ano, makikita mo doon, mag-change yung ano doon, yung price na binayaran nila sa ticket mo. Yung pinakadulo, meron na doon na, na-add kung magkano yung, yung pinakauna ning unang page, parang una niyang pag nakita mong ganyan, yun yung price na mismong ticket mo. Pag scroll mo doon sa pinakababa, nakikita mo yung pati na yung binayaran mo. So yun, nandun na lahat. Itap mo lang yung mga gusto mong makita. Makita mo na ano, successful. Ma maano naman nila yan. Magsisend sila ng uh, may message notif naman na makikita mo doon na successful yung ano mo. So yun mga be, parang ang gulo ng explanation ko kasi hindi ako sanay sa ganito na ano, yung mga ganitong vlog or topic.
Ano natin, pagsisikapan, pero sana maintindihan nyo, no? Yun mga be, yun. Okay na tayo doon, happy na tayo doon. So, sa mga gusto magdagdag uh, ng extra luggage, yung Manila to kung saan ang province natin, yun ang gawin natin mga be. Mag-download tayo ng ano sa mga Philippine Airlines dyan na yung flight nyo is Philippine Airlines, i-download nyo po, download nyo po yung ano nila, app nila. Doon makita natin yung mga services nila na pwede tayong mag-add na wala sa ticket natin nung pag-book ng mga amo natin. So yun mga be, ah, sana makatulong yung ano ko ngayon, <laughs> ang topic natin ngayon sa pag-uwi nyo. Kasi ito talaga nakatulong sa akin. Kaya i-share ko rin sa inyo. Kaya lang parang medyo ano, magulo. Pero okay naman siguro. At saka mga bi, yung pagka natapos na natin magbayad, nag, may email silang ano, kung sino yung ano, kaparis ko kasi yung amo ko ang kumuha ng ticket, nag-book. So, napunta yung email sa kanya. <laughs> Siguro nagtataka siya, bakit may email ako? So, sinabi ko sa ano, amo ko, sinabihan ko yung amo ko na babae nga, please, pakisabi po sa ano, kay Baba na, may yung kamay ko ganyan-ganyan. <laughs> Pakisabi kay Baba na may nag ano ako, nag-add-ons or nag-add ako ng extra luggage para ano sa sa bagahe ko kasi nga kulang yung papuntahan ng province. Baka magtaka siya bakit may notification. So yun, okay naman. So please, um, sana ano, makatulong to sa sa inyo kasi laking ginhawa sa akin. So yan lang po ang ano natin sa ngayon. So pag ano, pag flight natin, may update pa rin tayo sa ganyan. Baka meron din tayong ma, ma uh, vlog na pwede makatulong din sa mga pauwi or uuwi, gusto umuwi. So yun mga bi, uh, please, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng ating channel, please subscribe po. At sa mga nakapag-subscribe at saka sa mga laging sumusuporta, nandyan sa ano, nanonood. Thank you po. Thank you for watching po. God bless. Amping tang tanan. Thank you.